Okay lang daw ba na palaging higher R P M ang takbo ng motor? Kasi sabi daw ng iba, mas maganda kung lower R P M. Okay, so discuss natin ano yung benefits ng lower R P M, ano yung disadvantages, at ganun din ano yung benefits at disadvantages naman ng higher R P M. Ano muna yung lower at saka <laughs> higher? So madali lang yan. Pwedeng yung pinakasimpleng paraan, kunin niyo yung maximum ng speedometer, ano, no, na tachometer. In the case of my bike, it's twelve thousand R P M. I-divide nyo sa dalawa, so six. So yung zero to six thousand, yun yung lower R P M. six thousand to twelve thousand, yun yung higher R P M. Yun nga lang, para sa akin, medyo kulang yun. Sa ginagamit ko ha, hinahati ko siya sa tatlo or apat. Wait lang. <coughs> Eh, may bumara. Alright, in my, in my case, yung preference ko, hinahati ko sa tatlo. So lower, middle, at saka higher R P M range. So kung twelve thousand divided by three, four. So zero to four, yun yung lower R P M. four to eight, yun yung mid R P M. eight to twelve, yun yung lower, ay, yun yung higher R P M. And sometimes, medyo technical, technical ang approach ko, hinahanap ko yung peak torque at saka peak power. So yung peak torque nito nasa seven seven fifty. Ang peak power nasa nine thousand five hundred R P M. Okay. So describe mo, uh, gawin, ano natin, uh, discuss na natin yung benefits and disadvantages. Sa lower R P M, ang benefits niyan, syempre, mas matipid sa gasolina. <laughs> Number two, less stress sa makina. And number three, kapag nakababad ang motor sa lower R P M, eh most likely, talagang pasok na pasok siya sa speed limit, yung takbuhan niya. Okay.
Ano naman yung disadvantages ng lower R P M? Kapag ang motor ay palaging nakababad sa lower R P M, there's a good chance na over, over the long period of time, pwedeng magkaroon ng, um, accelerated carbon deposits o yung mas mabilis magkaroon ng carbon deposits, at ang carbon deposits ay hindi maganda. Kapag merong carbon deposits ang, ang loob ng cylinders, pwede yang mag-create ng hotspots na pwede, pwedeng maging cause ng pre-detonation. At ang pre-detonation kapag palaging nangyayari or kapag matindi, aba, ay di pwedeng mag-cause ng internal damage. Cash. Dito ako sa cash. Wala ata akong load. Uh, Ma'am, Buen, Buen, galing Buendia. Ay. Wala nang load eh. <laughs> Salamat. Buti na lang wala akong kasunod. Cookie. Alright. At ang isa pa sa mga disadvantages ng lower R P M, eh, hindi porket lower R P M, eh, sa lahat ng pagkakataon ay matipid yan. Ang katipiran ng makina, meron niyang sweet spot na tinatawag. So, hindi porket ma lower R P M ay palaging matipid na yon, ha? Okay. Now, let's go to the, the advantages and disadvantages naman ng higher R P M.
Ang advantage ng higher R P M, kapag laging nasa higher R P M tayo, eh, mababa ang pagkakataon o kokonti ang pagkakataon. There's a very low chance, low possibility, low probability na magkaroon ng carbon deposits. Ang isa pa, kapag tayo ay nasa higher R P M ang takbuhan, ako, eto ha, sa akin to ha, mas pakiramdam ko na mas gusto ng makina yung takbo niya. Mas maganda yung kanyang ikot, mas maganda yung kanyang hinga. Kasi ang makina ng mga motor, eh, halos, halos lahat, maliban na lang sa Harley Davidson, halos lahat nakadesign para maging efficient sa higher R P M. At kapag nasa higher R P M din, na ma-maximize natin yung peak power ng ating mga motor, kaya siya nagkakaroon ng mas magandang efficiency. Kasi pag na-maximize natin yung power, na, nagagawa ng motor ng mas maayos yung kanyang trabaho using less fuel. Kasi maganda yung takbo eh. Hindi katulad pag mabagal, akala natin pag mabagal, wow, akala natin pag mabagal, matipid. Pero, pero kukunti nararating natin. Ang isa pang advantage ng higher R P M is it's more fun. <laughs> O yun. Now, ang disadvantages naman ng higher R P M, again, yung sa katipiran, hindi porket sinabi ko na mas matipid sa higher R P M, again, meron niyang sweet spot. Kapag sobrang higher R P M naman palagi, mas malakas naman sa konsumo din ng gasolina. Again, meron niyang sweet spot. Yung sa fuel efficiency. Ang isa pang disadvantage ng higher R P M, eh, nai-stress yung makina. At kapag nai-stress yung makina, meron tayong accelerated wear and tear. Ang accelerated wear and tear, ano, kumbaga parang meron naman talaga normal wear and tear. Kumbaga talagang masisira at masisira yung makina natin over the time. Dahan-dahang na, na ano yan, nagde-degrade yung quality. Pero kapag laging nasa higher R P M, eh, mas napapabilis yung wear and tear.
Ang isa pang disadvantage ng higher R P M ay eh, malamang sa malamang kapag higher R P M, eh higher speed. So lumalampas na tayo sa safe speed para sa public roads. Diyan ngayon papasok yung sinabi ko na hinati ko sa tatlo kasi nilagyan ko ng mid R P M. Diyan ngayon papasok yon. Sa mid R P M kasi, mas mababa rin ang tendency na magkaroon ng carbon deposits dahil mas, mas maganda yung burn, mas mataas yung combustion temperatures and combustion pressure kaysa sa lower R P M. Kadalasan nasa mid R P M ang sweet spot ng fuel efficiency at hindi masyadong stress ang makina at hindi rin masyadong overspeeding yung motor kapag nasa mid R P M. Pero meron din namang disadvantages ang mid R P M, and that is, syempre hindi natin na ma-maximize yung peak power. Ang na-maximize natin malamang is peak torque, which is good for urban riding, city riding, pero it's not actually good for yung power cruising, power riding, dahil hindi natin na ma-maximize yung peak power. And ayun, siguro, uh, in terms of fun, eh hindi ganun ka hindi ganun kasaya ang mid R P M compared to higher R P M. Na kung ako papipiliin, I mean, wala naman talagang masama na bumabad sa low, bumabad sa mid, or bumabad sa high. Depende yan sa sitwasyon kung saan ako nagra-ride. Ngayon, kung nasa traffic ako, eh, hindi naman talaga ako pwede mag-high R P M na mag-high R P M, di ba? At kung nasa highway naman ako, depende, cruising lang o mid R P M. Kung gusto kong medyo mabilis-bilis, kasi may hinahabol akong oras or gusto ko lang talagang makaiwas sa carbon deposits, then I'll do higher R P M. So depende yan sa sitwasyon. Ang sa akin lang, eh, yung sitwasyon sana na yon, yung desisyon sana natin kung paano natin wawalwalin ang mga motor natin, sana ibase natin palagi, una muna sa safety, safety of others muna. Kasi kung tayo-tayo lang, kung, kung ako lang ang babagsak sa karsada at kung ako lang ang ma-, kung ako lang ang masisiraan, kung ako lang ang madidisgrasya, okay lang yun eh. Ako yun eh. Pero yung safety ng iba, yun ang wag nating ipusta. Yan, wag na, yan ang wag nating isa, isang kalang kapag tayo ay gagawa ng desisyon na wawalwalin natin yung motor natin. <clears throat> On a personal note, ako, Mas pinipili ko ang higher R P M hanggat may pagkakataon na mag higher R P M dahil uh, ayoko sa carbon deposits. Mas okay na sa akin piliin yung medyo accelerated wear and tear kesa naman sa magkaroon ng carbon deposits yung makina. Actually, pareho namang masama yun, pero ako, kung again, kung ako yung papipiliin, ako sarili ko, eh mas pipiliin ko na lang na doon na lang ako sa accelerated wear and tear. Ngayon, uh, uh, bilang panghuli, eh kung talagang ayaw ko naman talagang masiraan din yung motor ko, ayaw ko rin ng carbon deposits, then doon ako sa mid R P M. And in the case of my bike, di ba kanina diniscuss ko nga, hinati ko sa tatlo, hinati ko sa dalawa, tapos meron akong technical way. Yung technical way ko is yung kung ano yung peak torque, tapos kung ano yung peak power, dun lang ako sa gitna ng dalawang yon. So, ulitin ko, in the case of my bike, it is, ang peak torque nito ay nasa seven seven fifty, ang peak power nito is nasa ninety-five hundred or nine thousand five hundred. So, dun sa pagitan ng dalawang yon, kung dun ako bababad, eh, I'm getting the benefits of both lower R P M and higher R P M. Medyo matipid ng kaunti, walang carbon deposits, medyo masaya ng kaunti, <laughs> mabilis-bilis ng kaunti. Pero ulitin ko lang ha, again, isaalang-alang muna natin yung safety. Katulad niyan, kahit gusto kong mag mid R P M, hindi ko muna magagawa kasi medyo marami ng tao.